What's up mga gonggong? Ha! Dito tayo ngayon sa airport. Uh, nakapag-travel tayo ulit ngayon. At this time, babalik ulit tayo ng Asia. Naghihintay na kami ng boarding time. Habang naghihintay, eh, sinasamahan natin dito si Kabayan. <clears throat> Titingin ng pabango. Ah, habang naghihintay ng boarding time. Uh, gabi yung flight namin. So, direct flight uh, from Dubai to, to Hong Kong. So, approximately eight hours yata yung flight doon. Parang Pilipinas lang din. <clears throat> Direct flight. So, mahaba ang tulog namin ito sa aeroplano. For the meantime, sa shopping muna kami dito. Dahil nagsi-celebrate ng birthday si Kabayan, eh, sige, bumili ka dyan. <laughs> Ay, Kabayan, bibili ka ba? Parang hindi ka naman bibili. Parang nagpapabango ka lang dito, nagte-testing ka lang eh. Yung mga galawan mo, na, napanood ko na sa T V yan eh. Eh, tingnan nyo guys, si Kabayan, oh. Hindi naman bibili, nag, nagte-test. So, ito yung mga, oh, pati lipstick itatry mo. Sobra ka naman, baka mamaya singilin na tayo doon nung ano, nung, uh, nung sales lady. Oh, tingnan nyo guys, napakatalino talaga ni Kabayan. Walang dalang pabango. So, dumaan doon sa tindahan ng perfume, tapos doon nagtayo ng mga tester. Oh.
Birthday ko kaya.
Insta, insta pabango. Yan ang mga galawan guys. Ang daming gold. Guys, ang daming tao ngayon dito sa airport dahil uh, weekend itong flight namin at gabi. So, siksikan. Napaka-busy ng airport ngayong araw na to. <clears throat> Sana pagdating namin dun sa destination, eh, hindi ganito ka-busy. Napaaga talaga yung dating namin dito sa airport mga gonggong. Na-delay pa yung flight namin. <laughs> Ang aga ko umalis sa bahay, akala ko matatraffic kami. Hindi kami na-traffic mga gonggong. <laughs> Hindi nga kami na-traffic pero sobrang dami naman tao ngayon dito sa airport. <laughs> Dahil nga weekend, uh, napaka-busy, ang dami mga nag-uwi, ang dami nagta-transit dito sa Dubai. But anyway, ngayon lang kami nakapag-flight ng ganitong uh, weekend actually. Dati, pagka madalas kami nagta-travel, uh, laging weekdays ang binubook namin na flight dahil para kakaunti yung tao. Eh, ito, natapat ng uh, Biyernes, kaya napaka-busy. <laughs> Na-delay pa yung flight. So, sa uh, mag-alas diyes pa lang, ang uh, flight namin is eleven thirty. <laughs> So medyo isang oras kalahati pa kayo maghihintay. Buti lang nakakuha kami ng pwesto rito na pwede maupan at pwede magkape. So chill-chill muna kami dito habang naghihintay ng boarding time. Ito yun, nakakatamad mga gonggong kapag uh, late na yung flight nyo. Pagkagabi, inaantok na ako. Inaantok na ako, hindi pa nagbo-boarding. Hindi ko alam kung inaantok na ako dahil uh, late na yung gabi. O inaantok na ako dahil uh, vacation mode na yung katawan ko. <laughs> Ganun yata talaga. Kapag nasa airport ka, nakaka-relax yung pakiramdam. Dahil syempre, psychological yan. Mentally, parang uh, yung isip mo, eh, nagbabakasyon na. Nauna na yung isip mo lumipat na magbakasyon. <laughs> Punta na kami sa boarding gates namin. Medyo malayo yung lalakadin. Hanggang dulo pa. <laughs> Ang haba, lalayo ng mga boarding gates dito sa Dubai. Parang Singapore. Ganon din ang Singapore. Sobrang layo din ng mga boarding. <laughs> Okay mga gonggong. So nandito na tayo sa loob ng aeroplano. At uh, tablado tayo ulit sa business class. Better luck next time na lang daw. Nag-request kami kanina sa counter. Hindi kami pinagbigyan. Sa mga gonggong, dito na kami sa Hong Kong. Kakaland lang namin. Uh, napakasarap ng biyahe namin. Dire-diretso into almost seven hours lang. At uh, bumulaga kaagad sa amin dito sa airport. Ito, Brads. Oh, era, panis. <laughs> Puta nga, panis. Parang uh, from Dragon, Dragon Ball Z yata ito. Tingnan nyo guys, ang lupit na itong uh, statue na to. Oh, tangina, panis. So ngayon, eh, naghahanap na kami ng uh, mabibilhan ng card. Magme-metro na kami papunta sa city dahil medyo malayo pa yung city dito sa airport. Okay mga gonggong. So papunta na kami sa city. So from airport going to city. So may train dito. Uh, rekta sa sentro ng uh, sa Hong Kong mismo. Medyo malayo, isang oras yung uh, train as per the Google Map. <laughs> Siyempre hindi tayo bibigay ng Google Map dito. At uh, <clears throat> punta na tayo sa Hong Kong. Ang ganda ng uh, train station nila rito. Ah, medyo hindi masyadong busy ngayon. At uh, kukunti yata ang tao. Pero tingnan natin mamaya pagdating natin sa main city. At uh, hindi masyadong mainit dito mga gonggong. Malamig yung klima dito ngayon. Pero tingnan natin pagdating <laughs> natin doon mismo sa gitna, sa mismong Hong Kong. Ang ganda ng train dito mga gonggong. Parang ano yata ito, V I P class yata. <laughs> So may uh, yung train dito diretso sa mga central places. Sa last stop kami bababa sa Hong Kong mismo. Eh. So malayo pa, malayo yung airport sa sa mismo city. Magte-train kayo or magbabas. Nung last na nagpunta kami dito, uh, nag, uh, nagbus lang kami, wala pa na itong train na palayo nung uh, biniyahe namin. Pero parang ganun din yata isang oras. Pero ngayon may, may metro na, may train. Ganda, ang ganda pa ng train nila dito. At ang bilis guys. At uh, mga gunggong, napa, nabanggit ko nga, nagaling na kami dito dati. Nung pumunta kami dito, year two thousand fifteen pa eh. So almost uh, ilang taon na rin yun. eight years o nine years na rin. Ang dami, ang dami yung nagbago. At ang dami pang dinedevelop dito. Itong side na to, may mga lawa dito. Dahil ang Hong Kong ay napapalibutan din ng uh, dagat at mga bundok. Ayan.
So may mga island din dito. Parang divided siya sa malalaking island. So yung Hong Kong is parang city, yun yung pinakasarang sentro. At uh, mga gonggong, napakadaming pwedeng gawin dito sa Hong Kong. Siyempre parang shopping capital to ng Asia. At ang isa sa pinaka-excited ako, gusto namin mag-try mag-casino. <laughs> Magsusugal kami dito guys. <laughs> So medyo matagal ang stay namin dito. Halos limang araw yata kami dito. So napakadaming activities na pwedeng gawin. Ang daming pwedeng pasyal, puntahan at pasyalan. At uh, pagdating naman sa transportation mga gonggong, napakadali. Train, uh, bus, napaka-accessible. Nagulat nga ako pagdating namin dito sa airport pa lang eh. May train na. Dati wala talaga. Naka, nakabus lang kami pero madali lang din yung biyahe. Mga gonggong, nandito na kami sa hotel. Ang ganda ng view dito sa hotel namin. Kitang-kita yung harbor, yung mga dagat, tsaka mga barko. So sa mga daramang araw, dyan tayo pupunta. Tatawid-tawid tayo dyan. Sasakay tayo sa mga ferry boat. So mga gonggong, nakapag-refresh na kami sa hotel. So lumabas na kami para maghanap ng makakainan dahil hindi pa kami nag-aalmusal kanina pa. Nahihilo na si Kabayan. <laughs> Napadaan kami dito sa may parang park sa may gitna. Ah. Ang ganda, ang dami nagchi-chill-chill na mga tao dito habang naghahanap kami dito ng makakainan. Nandito nga pala kami sa Sheung Wan. Maghahanap muna kami ng makakainan guys. <clears throat> Makikita nyo, kukunti pa yung tao. Lakad-lakad muna tayo dito habang naghahanap ng restaurant. Mga gonggong, nakakita kami ng uh, makakainan dito. Pero may problema na naman tayo. <laughs> Problema na naman tayo guys. Tingnan. <laughs> Nakakapagsalita tayo ng Chinese pero hindi tayo nakakapagbasa. Eh, paano tayo order nito? Sana may picture man lang. Ah, may English. May English pala. Ayan. So makakakain naman pala tayo dito guys. <clears throat> Pero tingnan nyo, may San Miguel beer guys, Pale Pilsen. Ha, saan ka pa? Ang bangis guys. Abot yung uh, San Miguel Pale Pilsen natin dito guys. Mag-order muna tayo, kakain muna tayo ng tanghalian. At uh, tutuloy-tuloy natin paggala mamaya. <clears throat> Mga gonggong, hindi ko alam to kung ano in-order namin. <laughs> Parang uh, pork chop na may noodles na may kasamang uh, mga iced tea something. Pero mukha namang masarap. Titikman natin. Ngayon ko lang nakita to. Pork chop noodles guys. <laughs> Kain muna tayo. <laughs> Okay mga gonggong. Tapos na tayo kumain. Tingnan nyo to guys. Ang ganda ng mga bus nila dito. Mga double decker na mini train. <laughs> Ganda. Ngayon ko lang nakita to, hindi namin nakita to nung uh, last na nagpunta kami dito. Eh syempre, hindi naman kami dito nagpunta mismo sa side na to, eh, sa pinaka-sentro eh. <clears throat> Nung uh, two thousand fifteen, nung nagpunta kami dito, eh hindi hindi namin naabot itong part na to ng pinaka-sentro. <clears throat> Dahil uh, parang dalawang araw lang tayo dito noon, ano? So nagpunta lang talaga <laughs> kami ng Disneyland noon. <laughs> Pero this time, mahaba-haba ang uh, bakasyon natin dito. So maiikot natin karamihan ng lugar dito, guys. Uy, may nagpe-prenuptial pa dito mga gonggong. Tingnan nyo, oh. Nagpe-prenuptial sa tabi ng kalsada. Matindi to guys. Ibang klase ito. Nag Kaya pala nag-traffic dito eh. Ang bangis. Prenuptial in the street of Hong Kong. Pwede, pwede. Dapat pala dito tayo nag-prenup eh. <laughs> Dapat dito tayo nag-prenup.
Sa ano, renewal of vow.
Pwede pala yun eh. <laughs> Puta, bangis nun ah. Parang ano eh. Maga sa Pilipinas, ano yun eh. Nag-prenup sa may Divisoria. <laughs>
Sa renewal of vow nga natin.
Ah, magkakape muna kami mga gonggong dito. Mga gonggong, kapag magka-travel kayo dito, kailangan nyo ng ano, octopus card. Octopus card yung ginagamit para <clears throat> makasakay sa mga ganyan. Sa mga bus, sa mga train. <clears throat> Yun na yung uh, pambayad. Card lang yata yun. So naghahanap kami ngayon ng bilihan ng octopus card para mas madali ang pagbiyahe. Pero meron din naman mga tumatanggap pa rin ng cash. Pero mas mapapadali ang biyahe kapag uh, syempre may octopus card ka, itatap-tap mo lang. <clears throat> Mas madali yung biyahe mo. Lalakad lang kami dito. Kahabaan itong Queen Street kung tawagin nila. Daming mga tindahan dito. <clears throat> Napakabisi na itong lugar na to. Mga tindahan ng mga dried fruits. Uh, karamihan. Mga parang seafood guys. <clears throat> Mga dried fish. Dami mga dried octopus dito guys. Amoy. Amoy uh, tuyo. Sapsap itong lugar na to. <laughs> Pero ang linis dito mga gonggong. Yan yung kalsada. Ito yung uh, sentro pero ang linis. Tapos yung panahon eh hindi masyadong mainit guys. Parang twenty-four, twenty-four degrees lang. So tamang-tama yung pagpunta namin dito. Hindi masakit sa balat. <laughs> Hindi maalinsangan. <laughs> Nag-ready pa naman ako. Ang dinala kong damit, puro puti. <laughs> So, ayos lang. Mas okay na yun. Kaysa naman tagaktak yung pawis. Mukhang naliligaw na naman kami. <laughs> Naghahanap lang kami ng uh, mabilihan ng octopus card. Nakarating na kami kung saan. Sabi nung pinagtanungan namin, five minutes lang daw. five minutes walk straight. Eh, wala pa naman five minutes guys eh. Patience is key.
Tataas, matataas din ang building dito. Daming apartment tabi-tabi. <laughs> Putang na mga gonggong, haba na nilakad namin. <laughs> Pagbili lang na ito. Ito guys yung kakailanganin nyo. Yan. Ito yung tinatawag na octopus card. Ito yung gagamitin nyo pang tap sa mga bus, sa train, tsaka sa iba pang mga transportation dito. Kahit mga tindahan, ganito yung ginagamit dito. <laughs> Tumatanggap ng ganito <laughs> method of payment. Hmm, na, napaka-convenient. Ang problema, <laughs> napakalayo ng nilakad namin para makabili. Ang sabi ng nagtitinda sa Starbucks, straight lang, five minutes walk. Pag, <laughs> pagdating namin doon sa five minutes na yon, pagbaba, ten minutes pa yata <laughs> lalakadin mo. Dahil parang tunnel na substation ito, <laughs> subway station. Tingnan nyo guys. Oh. Ang haba ng nilakad namin. Pero ayos lang dahil may A C naman dito sa ilalim. Tsaka hindi naman ganun kainit. <laughs> Pabalik muna kami sa hotel. Magpapalit ng sapatos dahil ganito pala rito guys. Napakahaba na nilalakad. So kailangan ready ang mga sapatos dito. Hindi pwedeng tsinelas. Kaya pala bibihira yung mga nakatsinelas lang sa ano. <laughs> Sa daan na nakikita namin, puro mga naka-rubber shoes. <laughs> Pero ayos din kasi exercise. <laughs> Oh, ito na lang guys. May walkalator dito. <laughs> Papalit lang ng sapatos, gagala na ulit tayo. Uh, nagpaplano kami pumunta dun sa sa bayan, Mongkok ba? Sa Mongkok. Uh, parang shopping center yun dito. Uh, may mga street foods, et cetera, et cetera. Hindi pa ako nakakapunta doon. <clears throat> Nakita lang namin sa internet. So yun ang, yun ang una namin pupuntahan ngayon. Hanggang gabi na kami doon. Alright mga gonggong, nandito tayo ngayon sa may Mongkok. Eh, ito yung uh, parang uh, shopping center nila dito. At uh, kung gusto mong mag-shopping, bumili ng kung ano-ano, ang dami tindahan dito guys. Makita nyo. Sobrang busy ng lugar na to, ang daming tao. Pero nandito, karamihan ng mga bilihan. Uh, mga damit, sapatos, et cetera, et cetera, pati electronics. At syempre, may nabasa ako. Meron daw dito computer uh, center. <laughs> Tingnan natin kung papasyalan natin. <laughs> Ganda rito guys, oh. Dami. So ngayon ay eh, naghahanap ko ng pwede mabilhan ng uh, uh, mga sapatos, damit, pasalubong. <clears throat> At uh, mukhang maraming pagpipilian dito guys. Napakadaming tindahan. Medyo umaambon ng konti, pero ayos lang. Hindi masyado mainit, sabi ko nga. Hindi humid dito katulad uh, sa Singapore. Uh, maganda yung panahon dito. <laughs> Huwag naman sanang umulan para marami pa tayo mapuntahan. At mga gonggong, dahil mahilig tayo sa street foods, syempre meron yan ng Hong Kong version. Tingnan nyo guys. <laughs> Ito ang street food sa Hong Kong version. Mukhang masarap guys. Karamihan puro street foods eh. Oh. <laughs> Siyempre, titikman natin yan guys. Hindi natin papalampasin yan. Bayan, anong gusto nyo kainin dyan? Ha? Balita ko, mahilig daw po kayo sa street foods ha. Ito kasi si Kabayan, mahilig to sa street foods eh. So, ito talaga yung mga gusto niyang kainin pagka nagta-travel kami.
So, so karamihan dito guys, puro seafood. Okay, susubukan na natin guys. So, uh, para siyang ano, fish ball. Uh, pero Hong Kong version guys. Hmm. Ang bangis. Tingnan natin, mukhang masarap.
How much?
Mukhang masarap to. Guys, tikman natin. Pero for sure, lasang uh, parang siomai lang din to eh. Parang takoyaki.
Oo.
Mm.
Fishball na tayo.
Mm. Squid ball siya. Squid ball siya mga gonggong.
Mm.
May spicy version.
Mm.
Mm.
Curry. Curry version.
Mm. Tapos may curry version. Masarap, masarap. Pero meron dito yung ano parang uh, uh, bangus na mahaba. Ayun oh. Napakadaming pagkain dito mga gonggong. Uh, mamaya natin itutuloy yung food trip natin. <clears throat> Dito na rin tayo magdi-dinner siguro sa area na to. Titikim tayo ng ibang pagkain. For the meantime, snack-snack lang muna tayo. Street food muna tayo dito. So itong section na to, mga gonggong uh, ng Mongkok, eh, mga restaurant. Makikita nyo, puro restaurant to guys. Dito talaga yung mga kainan. Pero banda ron yata, doon yung shopping center. At doon tayo papunta. <laughs> Ngayon na na-allocate na natin kung saan tayo kakain. Mamaya na tayo babalik dito. Dito tayo magdi-dinner bago umuwi. <laughs> Kung mahilig ka sa Chinese food, <laughs> maanawa ka dito guys. <laughs> Puro Chinese restaurant to eh. Napaka-busy pero at the same time, napakalinis guys. Hindi, hindi katulad sa ibang mga lugar na yung mga sentro, ang dudumi. Dito linis. <clears throat> Pero ang daming arang tao. Ang nakakatawa, mga gonggong, sa kahabaan nitong street na to, napaka-busy lugar na to, may Jollibee dito guys, tingnan nyo. Ha, panis, may Jollibee dito guys. Ang ganda nito. Ano? Ito yung uh, Langham Place na tinatawag nila. Parang malaking shopping mall. Sa paligid nito, ang daming mga commercial building, daming tindahan. Pero syempre, hindi tayo magja-Jollibee dito. Sawa na tayo dyan. <laughs> Puro yan na lang kinakain natin dun eh. Sa Middle East eh. Pero nakakamangha dahil may Jollibee guys. So, so patunay lang yan na napakarami rin Pilipino dito for sure. Alam nyo mga gonggong, isa sa mga pakay ko talaga, kaya pumunta kami dito sa mall at sa maraming tindahan ng mga damit ay ang uh, bumili ng Uniqlo t-shirt. Dahil alam niyo mga gonggong, kapag uh, nandito kami sa Asia, grabe ako pagpawisan. Eh minsan naregaluhan ako ng kapatid ko ng isang Uniqlo t-shirt na plain. Kaya nagustuhan ko yung tela guys. Ang sarap pala ng uh, <clears throat> sa pakiramdam. Hindi masyadong mainit, hindi ka papawisan, nakaka-absorb ng init. Kaya sabi ko, pag nag-travel kami at bumalik kami ng Asia, hahanap ako ng tindahan ng Uniqlo. Eh nakita namin sa elevator, may boutique. Kaya ito, pupuntahan namin eh. Hindi naman ganun kamahalan dito, pero masaya na ako dito sa mga t-shirt dito guys. As long as hindi ako pinapawisan.
<laughs> So bibili tayo ng isang damakmak dito guys. <laughs> Eto. Boom! Okay. Shopping on. Let's go. Mission accomplished tayo mga gonggong. Nakabili tayo ng malamig na t-shirt at pati si Kabayan. Bayan, dami niyo pong pinamili ah. Da, ako nagplano na bumili. Si Kabayan ang dami nabili. So, tapos na birthday mo ah. Uh, extended birthday. Mas mura talaga mamili dito guys. Uh, dahil syempre, uh, uh, malapit sa manufacturing city of the world. Ika, uh, mas mura ng uh, siguro five to ten percent compare sa U A E yung mga produkto dito. <clears throat> Mga made in China eh. So, <laughs> andito, ang dami mga brand dito na mas mura. <clears throat> Hindi ko lang alam kung uh, mas mura sa Pilipinas, pero feeling ko mas mura dito guys. This, uh, kasi dito talaga yung mga manufacturing ano, company. Dito talaga yung distribution, yung bagsakan ika. Nandito naman tayo ngayon sa loob ng palengke. <laughs> Ito yung mga fresh good guys. Tindahan ng mga gulay, prutas. Ang dami dito. Mga vegetables. <clears throat> Mga fresh goods. Naghahanap kami ng mangga. At mukhang hindi lang mangga makikita namin dito. Sariwa ng mga prutas dito. Ang dami. At kung sa Pinas, eh, may mga jeep. Dito guys, ganito transportation nila. Eto, yung uh, parang jeep nila. Eh, mga minibuses na uh, parang uh, parang air condition na minibuses. Ayos din. Ang hindi ko alam eh kung paano yung paano sila nagbabayad, kung by card ba o by cash ba yan. So parang ito yung ano, uh, ano bang tawag doon? Night market. <clears throat> Mas busy pag gabi. Daming ilaw guys, oh. So, na, mas lalong nag-busy nung dumilim yung lugar na to. At uh, dinner time na mga gonggong. Masakit na rin ang paa namin kaikot. So, pupwesto muna kami dito sa restaurant na to. Magte-testing ulit tayo ng pagkain. Kakain na rin tayo ng dinner para mapahinga ng konti. Let's go. And uh, ito na naman tayo. Struggle na naman tayo sa pagtingin ng pagkain. <laughs> At napakadami ng menu guys. Yung menu nasa table na mismo. <laughs> Ikaw na lang bahala tumuro siguro. Pero meron naman palang ano, English translation guys. Tingnan nyo. Oh. And uh, this time, napakadaming pagpipilian. For sure, masarap lahat to. So magta-try tayo ulit ng soup. Uh, tsaka mga dumpling siguro. Mga gonggong, may nagpe-perform dito. Tingnan nyo guys.
僕らを聞かなと思いながら少しでも僕に近づいてほしくて僕ら を聞かと思うけれども僕はこんな歌で。
Hindi ko maintindihan eh, pero parang uh, sounds like Japanese. Galing. <clears throat> Mga gonggong, ganito daw yan. Bibigyan mo para kumanta ulit. Tumigil eh. Bibigyan natin guys.
See? Tingnan natin mga gonggong kung, ta- kung tutugtog siya ulit. Ano, baka mamaya kung anong, baka Tagalog ang kantahin nito. Mapapa, mapapajamming tayo dito guys. Tanga na, hindi kumanta guys. Mukhang na-scammers tayo. Baka kailangan mas malaki yung binigay natin. Ah, hindi, hindi, hindi. Eto, nag-umpisa na. Nag-i-intro na boys. Lapit tayo ng konti.
看我的天上，每道天际线的故事，我会将心需要你。
Mahusay, mahusay. Wala, wala lang akong practice eh. Pero muntik ko nang agawan ng gitara yun eh. <laughs>
然而貧與沒有，但卻有我這個好友。白雪公主。
Ang dami yung mga nagpe-perform dito sa sa kalsada guys. Ang gagaling, ang gagaling. Siyempre, pauwi na kami. Tapos na kami mag-ikot dito. Tapos na mag-shopping. Okay, bukas, mas exciting ang pupuntahan natin. Bukas talaga officially mag-uumpisa ang paggala natin dito. <clears throat> Bukas eh, susubukan natin pupunta sa Macau. Siyempre, excited na kami. Excited na pala ako dahil magkakasino tayo doon. Alright mga gonggong, nakabalik na kami dito sa hotel. Kita nyo naman, unang, unang sabak pa lang, unang araw. Parang solve na agad tayo dito. Pero nag-uumpisa pa lang tayo. Kakapamili pa lang natin ang mga gagamitin natin sa mga araw na darating para sa mga adventure natin. Okay, salamat sa pagsama niyo sa amin sa day one. Okay, Mamba out, peace out, stay safe. See you next time.